Ayan, bilang paghahanda naman sa ika-100 taon simula ng unang balagtasan at pagsisikap na buhayin ang kultura ng balagtasan sa bansa, inumpisahan ng CCP ang paglulunsad ng Baraptasan, isang nationwide modern balagtasan contest.
Para mas bigyan tayo ng detalye tungkol sa proyektong ito, makakasama natin si Sir Dennis Marasigan, ang Artistic Director ng Cultural Center of the Philippines. Magandang umaga, Sir Dennis.
Morning, Sir Dennis.
Magandang umaga sa inyo, magandang umaga sa lahat ng mga ka-RSP.
Okay. Well, Sir Dennis, ito ha, Baraptasan, pangalan pa lang po eh, may idea na tayo na ito'y tungkol sa balagtasan, pagbabalagtas.
Pagbabalagtas.
Ano? Pero can you tell us more details kung ano po yung layunin ng event na ito?
Ang pangunahing layunin natin dito ay buhayin muli yung kamalayan at kaalaman ng ating mga kababayan tungkol dito sa pasalitang tunggalian na tinatawag nating balagtasan. Pero sa tingin naman natin, kailangan din nating maengganyo yung ating mga kabataan ngayon. Kaya ang gagawin natin dito sa ating patimpalak, gagawin ng balagtasan pero sa pamamaraang rap. Kaya
Rap?
Oh, wow!
baraptasan.
Oh.
Oh!
Parang ano ah.
<laughs> Ang galing.
Hindi kasi di ba may mga gumagawa niya, may mga sumikat yan eh. Hindi ko lang alam kung anong tawag doon eh.
No.
Yung parang nagsasagutan ng rap. Pero ito solo lang.
Tama.
Hindi, ito talagang kasi yung mga nakikita natin, ito yung mga tinatawag na freestyle, no? Na yung
Yun, freestyle.
Yun.
basta-basta sila nagra-rap. Dito sa Baraptasan, susundin natin yung forma at anyo ng sinaunang balagtasan. Ibig sabihin, merong dalawang magtutunggali at merong isang lakandiwa na siyang mamamahala doon sa kanilang tunggalian.
Wow!
At ito, ang gagawin natin dito, merong bawat isang grupo ng tatlong tao ay maaring sumali. Sila yung lilikha at magsusulat ng sarili nilang balagtasan na sangayon sa tema na ibibigay natin sa kanila.
Okay, para malinawan lang ha, yung sinabi ni Sir, yung salitang Lakandiwa, ito po ba yung moderator?
Okay, so, oo, sige.
Oo, yan yon.
Tama, kita mo, marami na tayong hindi naiintindihan.
So, I'm very curious about this dahil di ba pagka freestyle, nag-rap ka, tapos sasagot ka, tapos so random yung
Oo. Oo.
Sagutan,
ideas.
Tama.
sagutan.
So you mean to say po, magbabalagtasan sila ng impromptu. Kung anong sinabi niyo sa akin, yun ang sasagot ko, pero in a style na nagbabalagtas ako. Tama po ba, sir?
Ang gagawin natin dito sa competition natin, pababayaan natin silang, maaari nilang isulat yung kanilang sasabihin. At para masigurado natin na marami tayong mga kababayan na makakasali, sa unang aspeto, sa unang bahagi ng ating timpalak, pwede silang magpadala lang ng video. Maaring sino man na bumuo ng kahit na basta kailangan tatlo sila sa isang grupo, binubuo ng dalawang magtutunggali at ng isang lakandiwa, at ipapadala nila yung video ng kanilang pagtutunggalian sa pamamaraan ng
Oh, oh.
Oh,
Oh.
baraptasan.
parang flip top.
<laughs> Ang galing!
Yun ang termino ng mga bata ngayon, ano, flip top.
Oo. Kaya lang, ang sa flip top, dalawa lang talaga yon. Pagkatapos, parang yung mga manonood ang siyang, eto by team, tapos kailangan sundan nila yung talagang anyo ng balagtasan.
Oh, ito by team. Okay. Well, kasi sa flip top, ang nakikita na napapanood ko usually, yung mga nag-iinsultuhan, na
Wow.
Oo.
Oo, correct.
inaatake yung bawat isang haba.
Tama.
Pero dito, ano pong tema?
Sa balagtasan kasi, merong sinusunod na na merong halimbawa isang tema na tinatalakay. Halimbawa, sabihin natin, ano ba ang makabubuti para sa atin, ang pamamaraang makabago o paraang makaluma? Yun yung pag-uusapan nila. Yung isa sa magtutunggali ay umaayon dun sa isang bahagi, isang panig, halimbawa yung makaluma at isa sa makabago. Pagkatapos, ang Lakandiwa, ang sabi mo nga, ang moderator, ang siyang mamamahala doon sa kanilang pagsasalita, pero sa pamamaraang rap.
Oh.
Okay, debate ito.
Wow. So debate. Oo, yun na.
Oo.
Debate ito, pero
<laughs>
Oo.
balagtasan.
Oo.
Oo. Ang complicated pero interesting, no?
Ngayon ko.
Parang gusto ko mapanood ito.
Oo.
Okay, sir, nationwide contest nga po ito.
Oo.
So marami po ang inaasahang makikibahagi dito. Ano po ang pamantasan nyo pagdating sa pagsusuri ng mga kasama, ang mga makukunin yung mga kandidato?
Dahil nga sa ito ay yung balagtasan din, mahalaga rin na mapatunayan nila ang galing nila sa paggamit ng hindi lamang ng rap, kundi sa kanilang pagbabahagi ng kanilang panig. Kaya mahalagang bahagi rin kung naisasaayon ba nila yung kanilang sinasabi tungkol doon sa tinutukoy nila at tinutugunan na aspeto ng tema. Bukod doon, kailangan din natin makita na maganda rin yung kanilang pagtatanghal.
Oh, okay.
Grabe siguro ang lalim ng Tagalog words, ano?
Kaya nga eh.
<laughs> Hindi, pwede sumali hindi lang sa Filipino, pwede rin Cebuano,
Well,
Oh.
Hiligaynon, at saka Iloko.
oh, okay.
Wow.
Well, para sa mga nanonood po ngayon na interesado, no, na makibahagi sa debating ito ng balagtasan, paano po sila sasali? Ano po ba yung mga criteria na dapat na sundan nila? Paano po sila mag-fill up? At magkano po yung mga papremyo?
Unahin ko na yung premyo. Pipili tayo ng 10 grupo na dadalhin natin sa isang pambansang paligsahan na itataon natin sa ika-100 taon ng unang balagtasan na ginanap noong 1924. Kaya sa 2024 gaganapin natin to. Yung 10 na yon, magtatanghal sila ng kanilang baraptasan at ang mananalo, bibigyan natin ng 300,000 piso.
Wow!
Ang ikalawa ay
Wow!
300,000?
200,000 piso. Ang ikatlong gantimpala ay 100,000 piso.
<clears throat>
At yung natitira pa, basta nakapasok sila doon 10, sigurado na meron silang 50,000 piso bawat isang
Ayan, napapaisip na tuloy
Parang
grupo.
si Audrey na gustong sumali.
gusto ko sumali eh. Ikaw, ako, tsaka si Prof P.
Ako talaga.
<laughs> Pwede, pwede,
Oo.
<laughs> Hi, sir.
pwede.
Kagaya nga po ni Audrey, gusto niyang malaman hanggang kailan po sila maaring magpasa ng kanilang mga entries at maaring mag-register para sa kompetisyon na ito.
Maaari silang magpadala ng kanilang lahok sa CCP, sa Sentro Pangkultura ng Pilipinas, hanggang ika-31 ng Oktubre, itong ating buwan ngayon. At sana matanggap natin yung kanilang mga video para masimulan na kaagad ang pagpili ng 10 tatanghaling mga finalist para sa baraptasan na ito.
Oh, Okay.
10 lang pala kasi rin, eh, no?
So kung hindi naman sasali, yung iba gustong manood, paano po ito mapapanood?
Yes.
Magkakaroon tayo ng isang open to the public na baraptasan competition. Pagkatapos ito ay palalabas din natin, stream din natin. At sana maaari natin, baka maipalabas natin dito sa PTV4 ang ating pambansang paligsahan ng baraptasan.
Para sa akin, very important tong ginagawa niyo dahil talagang napapaalala natin sa mga kabataan yung kahalagahan nito. Pero sir, para sa inyo personally, ano po ba ang kahalagahan ng tradisyon ng balagtasan sa kultura ng Pilipinas at paano po makakatulong ang mga patimpalak gaya nito sa makabagong panitikang Pilipino?
Ang lalim kasi ng kasaysayan ng mga pasalitang tunggalian na kagaya nito, hindi lamang balagtasan, pati sa iba't ibang panig ng Pilipinas, merong mga iba't ibang tawag, merong batutian, merong krisotohan.
Tama.
Ito ay bahagi ng kultura ng ilan sa ating mga komunidad. At ang kailangan natin gawin dito, kaya natin gustong gawin ito, maipaalala sa ating mga kababayan na buhay ang mga ito at ito'y bahagi ng ating pagiging Pilipino o pagiging bahagi ng ating sari-sariling komunidad.
Okay. Well, hindi po ba mas mahirap humanap ngayon ng mga kalahok dahil sa generation ngayon, namimix na nila o napaghahalo na yung Tagalog at English, nagiging Taglish na yung lengguwahe, may
May Korean pa nga eh.
<laughs>
Korean na.
<laughs>
So, nung bata ako, naalala ko meron nito sa Malolos, Bulacan. So ngayon, hindi ko na alam kung saan na ito ginaganap. Buti na lang kay sir na sabi sa atin.
Meron, sa totoo, merong mga pangkat na gumagawa pa rin ito at ang ginagamit na nga nila ay ang Filipino. At ang Filipino naman talaga ay maari ng magkakaroon ng iba't ibang wika na galing sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya hindi natin sinasabi na ito ay talagang taal na Tagalog lamang, kundi kahit itong pagkaraniwan natin pag-uusap sa pang-araw-araw, tatanggapin natin, kaya nga baraptasan na tayo ngayon.
Okay, bilang panghuli, sir, inyo pong muling imbitahan yung ating mga kababayan o mga ka-RSP na interesado dito sa inyong programa.
Inianyayahan po natin ang ating mga kababayan, magbuo po kayo ng isang pangkat na tatlong katao kung mula 18 taong gulang pataas at maging bahagi kayo ng pambansang patimpalak ng Kanto Kultura Baraptasan. Inaasahan po namin ang inyong lahok hanggang sa ika-31 ng kasalukuyang buwan natin sa Oktubre, ika-31 ng Oktubre.
Talaga namang isa itong magandang proyekto para buhayin ang kultura ng balagtasan sa bansa at ipakilala ito sa ating mga kababayan. Thank you so much, Sir Dennis, sa paglalaan ng oras para sa aming programa. Sana po ay maging matagumpay ang Baraptasan.
Maraming salamat, sir.
Maraming, maraming salamat.
Ha? Pwede kami sumali dyan. Ha?
Yes!